Lutuin na lang.
Maglinis muna ako dito.
Ah, saan ba yan ito? Yan sinasabi ko ba walang taong bahay. Tamad mo pa magpunta-punta dito. Linis-linis. Hindi mo mapunta ng bahay. Hoy! Tama yan, Jing.
Patay ka dyan.
Ha?
Tayong tubig, Mac.
Doon na lang kaya natin mag-igib, mag-igo.
Nakawalan mo yan, Kuya Mac. Matitiis yan.
Ulit ko.
Yan ang pang...
Paano kasi nagapunta siya sa baba? Mga ano yun siya ni Black dyan.
Kaya sunod-sunod din sila parang ubod eh.
Dumugin niya sa ni ano.
Ah, Mac. Nakain ka na ba?
Tapon niya sa malayo. Wala tayong papunas dito, panlampaso.
Nice.
Hindi na tinapay ko dyan, Mak, sana Mak. May tubig yan eh.
Amoy ano.
Bili-bili ka.
Oh!
Hmm. Yeah.
Sa YouTube yan, upload.
Kaya kinahiya ka.
Maghintay ka, maghintay ka. Ang galing yan, kaya ano ka.
Hindi na tinapay, diyan, ano yung container dyan, tubig yan.
Ma, di ba ma, meron tayo ditong ilaw?
Oo nga.
Yung pindot-pindot.
Wala, sira na yun.
Bakit?
Saan nakalagay?
Doon, doon, sabihan doon, doon, baba.
Papasok pati kasi dito eh. Pati kasi papasok.
Saka yung mga light ko dito. May mga light ako dito eh. Yung light ko.
Nagsunod sa'yo ulit si Mac!
Kita mo hindi na light ko.
Wala ko.
Up!
Di ba nagpunta ka dito?
Ngayon lang?
Nakaraan ba?
Oo. Wala ko nakatanggal.
Not my problem.
Sa plastic yung nakalagay?
That is not my problem.
Oh, kaya nilagay dyan. Di sana, dyan ko lang nilagay sa ano. Diyan ko lang may lahat pinalagay eh.
Saan? Meron pa yun dyan. Diyan, hanapin yung light ko. Meron yan.
Lilinisan ko ito eh. Pag-uwi ko. Balik na din daw ako pag ano, kukuha. Libre pa masahe.
Huwag ka ng ilaw.
Meron na sabi na ako nung kay Arnie. May tanong akong ilang bis eh.
Mukhang pira si Arlene eh.
Ha?
Mukhang pira.
Eh, siyempre, binabayaran mo eh. Kailangan libre na lang. Lalo na sa...
Diyan lang yung light ko na yun. Di ba ano yun? Dali sa mata dito?
Oo.
Light na yung may ano, yung ano sa ulo.
Yun yung chargeable?
Sira na yun, hindi saksak.
Saksak!
Oo, hindi charge.
Ano masira yun? Bago yun, dalang piraso.
Dala na natin itong rice cooker.
Aw.
Parang diyan ko hindi pa nilagay sa mga isang bigas naman.
Dito, tingnan mo dyan, oh. Dyan, oh.
Wala ko dyan nilagay dyan.
Malay mo, dyan ko nilagay. Kung nakita ko, hindi ko nakatandaan.
Ano to? Ma.
USB yata yan.
Sabi niyo yan.
Hindi ko na ano. Nabasag. Ito pala may siya.
Sige, tabo. Hmm?
Alisin mo to kasi may ano, may hibog.
Puro ano na baga daw.
Ito pala yung inumin. Ganyan na lang ano, ang punas.
Damuhan niya, ilang araw niya madamuhan yan.
Isang linggo yan. Bilis siyang kay Makmak mag ano, hagwas. Dadamoy namin andiyan yung sa paligid. <clears throat>
Tapos yung ano dyan, danan, tabasan.
Basta yung itak dyan. Ayan ang itak ko. Ando sa labas.
Kaya bukas mag, ano po ng bangka. Ayos.
Sana may ilaw na dito.
Gamitin pa ba to?
Saan na, tapon na eh.
Battery. Ano?
Ba't pinasok mo pa to dito, Ma? Diyan na sa baba. Sandok lang.
Ito na lang, para hindi na mag-ano.
So, dito lang, oh.
Para diretso buhos lang nga.
Buto, walang paso lang yun. Buhusan mo, di basa yan. Tanggal mo.
Ito, ito, oh.
Dagdag lang yung pasikip dyan mo, oh.
May bubog pati.
Lah. Ano? So, kino siguro man dito kalat.
Ano yun niya? Baka makila rin baka hiniram.
Diyan oh, magapang lang dyan oh. Diyan oh, nagluto sa araw. Gapang.
Ilang days ka lang dito dito?
Ay, arrange, arrange ng gamit.
27.
Linis, linis.
Ay, sa May 27 ka balik?
Hapon na guys, alas 5 na.
Parang 23.
Alas 4 na kami dito bago nakarating.